Medyo maganda pa yung presyo sigurado ngayon dahil ano nga, kukunti pa yung mga tumatabing mga isda na magtutuna. Ang gaganda ng tama ng ganso nila, ano? Ay, junioran. Ayan, iba po yung presyo sa pagdating sa mga gantong ano, 30 at 29 kilo pababa. Iba yung presyo.
Ano pangalan ng ano?
Ay, Kaaga. Taga Bongliw din kaya? Ah?
Panukulan lang.
Ah, taga Panukulan. Akala ko taga Bongliw din. Ah, mga aga, ito pala yan, ano, taga Kaaga. Ang aking channel, oh.
Kaaga. Ang pangalan?
Kaaga One TV.
Aga One TV.
Ah, Kaaga 1. Yung kanilang bangka, oh, maliit lang din. Ayos na eh. Ganun lang ang kaliit ng bangka. Eh.
Kung naabutan mo yung kahapon.
Ayun dito, yung maliit dito.
Isa. Hindi, mag-isa-isa.
Ay, yung mag-isa nga dito, yung dito nagbababa yun.
Oo.
Ah, doon.
8 piraso.
Ang galing han eh.
Malaki pa. 61,000.
Solo lang siya.
Solo.
Ay, jackpot.
Yung maliit na bangka.
Yeah, yung masakit ang katawan.
Lalaki naman. Si Bad pa nga daw, hindi na siya nang huli. Hindi na siya nagbuntog.
Galing han eh. Ilan ba ang huli niya, kuya? 10. Ilang araw kayo sa laot? Aba. Ay, tingnan mo nga naman han eh.
Taguli nga ngayon. Talagang si Bad ang
Talagang tsamba-tsamba talaga ang isda. Ito mga aga, ito pala ay taga Panukulan.
pati tatay pasok. Nag-iisa. Magkano ba dati yan? Ewan ko lang kung magkano ngayon. Mahal-mahal pa yan. 280 yata yan.
Mahal pa ang presyo ng isda ngayon.
280 yata dyan.
Ayun, siguro mga ganun. Ganon din naman sa ano, sa loob eh.
Marami mo.
Bisport.
Hindi na yung maliit na bangkang yung ano ah. Yung maliit.
10 piraso daw po mga aga ang huli ng bangkang ito. Taga Panukulan. Taga Bayan. Sila daw po ay 2 araw sa laot.
300 ang kilo yan.
Apat sila nakatao sa bangka. Tingnan natin kung gaano kalalaki ang kanilang tuna. Galing nila mga kaga. 2 days sa laot. Dalawang, tatlong bloke lang ng yelo yung karga, pero 10 pirasong tuna yung kanilang huli.
Hindi pa nagkakasundo ang presyo. Hindi pa nagkakasundo.
Galing.
Lalabas na kayo. Hindi pa pinag-uusapan pa ang presyo na yan.
Ay, hindi pa pala okay sa presyo.
Hindi pa.
Hindi pa pala okay sa presyo mga aga. Mamaya, antabay tayo, antabay. <clears throat> Ayun na, diretso na, okay na daw sa presyo. Nagkasundo na sila. May go signal na. Eh, buhatin mo.
Ay, pare,
Ay, baka yung mga 20-han. Ay, oho.
Hindi, kaya ko yan.
May malaki pa sa iyo yun ay. Magaling to si Utoy. Nasama ka rin sa laot, Utoy? Ah, hindi pa kailangan pag nabiyahe.
Ito, ilan kayo? Tatlo, dalawa.
Ayan, paalis na po yung Sansan.
Tambol yan.
Lilipat na sila sa Bisport.
Ako lang ba nag-aabot ba?
Matras na. Ito mga aga, pagkatapos ito, takbo na tayo doon sa fishport dahil ang baba rin sila ano, yung bangkang kilit. Yan, ikalawang tuna. Ikalawa na lang tuna. Dito sa bangkang Sophia. Ayan, Junioran.
Huwag na nga, kasama na ito sila.
Junioran ulit.
Ah, hindi ka lang mabigyan, magtampo ka.
Junioran ulit mga aga. Oh. Yo. Sayang, hindi nakapunta rin si Idol Raps. Malamang busy nito sa kanyang bangkang ginagawa dyan. Si Raps TV. Saka si Idol Kasuyo, busy sa kanilang bangka dahil gusto na rin nila makalaot. Ay, palaot yung kanyang bangka. Malaki-laki dito yung bangka ni ano, ni Idol Kasuyo. Ayan. Ay, baba na ho dito lahat. Ibaba niya lahat. Ah. Ayan na. Yung mga ganitong pagkakataon mga aga, siguradong talagang kitang-kita sila. Dahil ano, kukunti lang yung araw na ginugulo nila sa laot. At hindi rin ganun kalaki yung konsumo. Tapos ang dami nilang huli, 10. Tapos medyo maganda pa yung presyo sigurado ngayon dahil ano nga, kukunti pa yung mga tumatabing mga isda na magtutuna. Kaya sigurado yan, magandang presyo ang kuha niyan. Ayun oh. Grabe. Huli lang yan kagabi, idol. Kagabi nyo lang huli yan. Ganda yan oh. Kinis na kinis eh oh. Shoutout pala sa mga ano natin, mga kababayan natin dyan sa Panukulan. Mismo bayan kayo ng Panukulan, idol? Ayan na. Ayan pa. Aba, ay mabilis pala yung bangka ngayon. Hapit oh.
Kaya pati dubulan.
Ah, dubulan po yun?
Oo.
Ah, kaya naman pala eh. Bilis manakbo oh.
Dubulan mo yun, yung may... Ano lang, may tatlong pisto na dyan ko na. Ang kuhan yata, Yamada.
Ang gaganda ng tama ng ganso nila, ano? Walang bawas yan pag ganyan mga tama ng ganso. Oh. Perfect nyo ah. Magaling gumanso ang taga-ganso nyo. Tatlo lang kayo sa bangka, idol. Apat kayo. Veterans yung gumaganso sa inyo ah. Walang bawas yan pag ganyan ang tama sa batok.
Oo, walang bawas.
Oh. Pag nandun sa bubong sa taas, ah, sigurado may bawas sa 1 kilo yan. Oh.
Plus one.
Lalo pag malaki-laki. Gaganda ng tama ng ganso nila mga aga. Ayun, no, kagaya no. Sa may panga, ang tama. Malapit sa panga, wala sa bubong. Pag nandyan sa may mismo sa kalagitnaan, kagaya yung mga isda namin kanina binaba, may mga tama sa gitna, wala, -1. May huli rin siyam yung ano, yung mga tiyuhin ko ay. Dito rin nagbaba kanina, kaya taga Binulasan, pero taga Bunbun kami. Dito na lang kami napalipat sa Binulasan. <clears throat> Jackpot sila dito mga kaaga. Kay Junioran. Ayan, iba po yung presyo sa pagdating sa mga gantong ano, 30 at 29 kilo pababa. Iba yung presyo. Bukod pa rin yung presyo sa 30 to 34. At ang pinakamaganda ng presyo, yung pong ano mga kaaga, yung 35 pataas. Yun ang pinaka-quality ang presyo sa lahat. Kaya syempre, yun namang, hindi naman natin masasabi yung mga binibigay sa atin, yung kaloob sa ating isda, kung ano yung pagkaloob sa atin, kung ano yung biyaya na ibigay sa atin, yun ang ating kinukuha. Yun yung para sa atin. Hindi natin mapiperfect na ano. Hindi naman kagaya sa ibang bansa mga aga na kapag ka medyo maliit yung tuna, ipapakawalan. Dahil sa hanap buhay po dito ng mga karamihan, kagaya sa amin, maliit man o malaki, amin ang kinukuha kasi syempre, ganun din naman. Buti sana kung may batas tayo na kapag ka yung mga hindi pasok sa size ay sa tamang sukat ay papakawalan, ay kung pwede dahil kung masusunod yung ganung batas, walang manghuhuli ng mga undersize, eh pwede yun. Mas maganda sana, kaso syempre kung tayo lang pakakawalan natin, huhulihin din naman ng iba, eh di wala rin, lugi rin tayo, tayo lang din ang lugi. Ito medyo ano to, medyo maliit-liit. Tapos dalawa yung tama. Yan, baka ano yan. Baka may bawas yung presyo niya kasi medyo may tama sa ano, sa taas, sa kalagitnaan. Ah, meron pa pala doon sa ano, sa kanilang extra ano, styro sa gilid. Ilang peraso diyan, idol, ang kasya? Ilang peraso? Ah, isa. Aba, ayos ano eh.
Boss, baka may pangulam tayo sa maliliit.
Sa kanyang ganyang kalaking bangka, idol, magkano ng konsumo niyo sa isang laot? Ang mga 10,000? Ah. Ay, kitang-kita pala pagka mga ganyang ano, mga 10 piraso ang huli. Baka isang good size lang na isda. 10,000 ng kabayaran ay. Isang piraso lang. Ang galing. Nakakatuwa mga aga, sana lahat ganito yung ano, binibigay na biyaya sa mga kapwa natin mga isda, syempre. Napakagandang ano niyan, blessing yan. Kunti lang yung gastos mo, tapos malaki yung kita. Yun. Mahaba yung palikpik, yung kumpara doon sa kanina, maiksi eh, no? Maiksi yung palikpik. Lawihan kung tawagin. Ayan, ikasampu na yan, ano? Ayan, ikasampu na po yan mga aga. Ayan. Tapos na mga aga. Tapos na ang gabay itong bangka Sophia. Ayan, maraming salamat. Dol, maraming salamat sa inyo. Ingat kayo. Ayan, sana sa mga susunod ay magandang biyaya pang ano, maibigay sa inyo. Mapapanood nyo itong video natin sa ano? Sa Kaaga. Baka madaanan nyo sa Facebook. Sa Kaagawan, makikita nyo dyan yung ating. Upload ko to siguro mga, kung hindi bukas, mga susunod na araw. Maraming salamat, ingat kayo. Hanggang dito lang po muna mga kaga. At tayo babalik muna sa ano, sa Fishport. Ayan.